Naranasan mo na rin bang gumastos ka ng malaki para sa iyong phenolic board, ngunit pagkatapos ng project ay hindi mo na mapakinabangan? Sa video natin ito, pag-uusapan po natin ang mga disadvantage ng paggamit ngayon ng phenolic board. Magre-review din po tayo ng isang produkto na pwede po nating ipamalit sa phenolic board, no, na maaaring makatulong sa inyong project. So bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ayan, kung inyo pong makikita, no, sa bubong, yan po yung iba pa sa mga phenolic board na ginamit namin dito sa project na to. So kung susumahin po natin, hindi po bababa sa fifty mil ang nagastos dyan sa phenolic board na yan, na pagkatapos ng project ay hindi na po magamit dahil nga po ang phenolic board na, na, na nabibili po natin ngayon ay mabilis na po siyang mabulok, mabilis na rin po siyang masira. So imbis po na makakabawas po sa ating construction project ang pagbili ng mga phenolic board, ang nangyayari po ngayon ay hindi na po siya nagagamit. So ibig sabihin, pagkatapos ng project, nawawala na ng value yung ating phenolic board. So ngayon, ipapakita po natin sa inyo yung po pwede po natin ipamalit sa phenolic board, no? Ah, maaring nakita nyo na to sa ibang mga video, pero dito po sa video natin, nire-review po natin ang isang produkto, ang isang materyales kapag nagamit na po natin. So dito sa project namin, uh, may ginamitan po kami ng nasabing uh, produkto na yon. Kaya ngayon, uh, marireview po natin ng maayos, at the same time, ipapaliwanag po natin ang, ang advantage ng paggamit ng produktong ito. So ito po ngayon, ito sa harapan natin, ito yung halimbawa nung sinasabi ko na pwede po nating pamalit sa uh, phenolic board. Ang tawag po nito ay plastic phenolic board. So usong-uso na po ito ngayon. Marami na pong nakagamit ng ganitong klase ng uh, phenolic board. So ayan, kung makikita po ninyo, yan sa baba, no? Yan po yung mga pinaggamitan namin ng phenolic board. Yung phenolic board na ginamit po namin, so ayan, kung inyo makikita, hindi na po siya magagamit sa susunod na project dahil ayan nga po, oh, mabilis na po siyang nasisira. So si engineer nagdesisyon na subukan na natin gumamit, sabi niya, nung uh, plastic phenolic board. So ito na po ngayon yan. Ito na po, no? Gawa po siya sa uh, high grade na plastic. Tapos ginawa din po siyang uh, uh, parang kagaya ng phenolic board. So ito po ngayon ang ginamit namin. Ipapakita ko po sa inyo ang advantage ng paggamit ng ganitong klase ng uh, plastic board. Ito po yung ginamit namin siya dito sa aming hagdanan. So ayan po.
Ito ang uh, pinaggamitan niyan. Dito kami gumamit, no? Para masubukan namin kung maganda nga ba talaga ang uh, gumamit ng plastic phenolic board. So, ang isa sa nakita namin, ang kagandahan ng paggamit ng, ng plastic phenolic board, ayan, kung inyo pong makikita, napakakinis ng konkreto. So, ayan, no, makinis po ang konkreto. Yan, kung inyong makikita, yung pinagtanggalan sa kanya, pati to. So, ayan, makinis po, no? Hindi po kagaya dito, na ginamitan namin ng phenolic board. Ayan, phenolic board po ang ginamit namin dyan. Yung ply niya, dumidikit sa semento, natutuklap. No? Kagaya din po dito, yan, kung inyong makikita, hindi po makinis. Unlike po pag ginamitan nyo ng uh, plastic phenolic board, makinis po ang pinakailalim. The same time, uh, matibay din po siya, no? Matibay po ang paggamit ng ganyang klase ng plastic phenolic board. Sa mga video na ipinakita, no, sa, sa Facebook, sa, sa YouTube, makikita po natin minaso, no, tinapakan ng truck, pinukpok, binend. So, masasabi nating matibay. At the same time, uh, ang kagandahan po niyan, dahil gawa nga ito ay matibay, pag kayo po ay magkakabit nito, kung gagawin po ninyong forma sa inyong flooring, kagandahan po niyan ay mababawasan po ang inyong uh, salo, salo ng, pang, ng flooring. So, yan po ang isa sa advantage niyan. Pagdating naman po sa pricing, masasabi ko na mas makakatipid pa rin kayo sa uh, paggamit ng plastic phenolic board. At gagawan po natin yan ng computation kung paano kayo makakatipid sa paggamit ng ganitong klase ng, phenolic, ng plastic phenolic board.
Ngayon, dadako na po tayo sa computation natin kung bakit po, uh, bakit ko po nasabi na mas makakamura po kayo, no, makakabawas sa inyong construction cost ang paggamit ng plastic phenolic board. So bago po tayo dumako doon, dapat po muna nating malaman yung pricing ng uh, ating plastic phenolic board. So base po sa aming supplier, ang twelve millimeter po o yung Dimedia ay nagkakahalaga ng one thousand five hundred. Yung fifteen millimeter naman po, yan naman po yung undersize na three fourth, ang halaga po niya is one thousand seven hundred. Tapos yung eighteen millimeter po, base po sa aming supplier, ito po ay uh, nagkakahalaga ng two thousand one hundred. So ngayon, uh, kung yun po ang pricing na ibinigay po sa amin, no, uh, magkakaroon pa po kayo niyan ng discount. Ang discount nyo po ay maaring uh, mag, mag, mababawasan pa po yan from seventy pesos to one hundred fifty pesos per board. So ibig sabihin, kung yun po ang, kung ang inyo pong bibilhin ay marami, no, maramihan po ang inyong bibilhin, so ma-avail po ninyo yung one hundred fifty pesos na uh, discount para po doon sa board.
So, kasi po sa amin, may nabili po kami na eighteen millimeter na ang binigay sa amin na presyo is one thousand eight hundred fifty. So, ibig sabihin, discounted po yun kasi medyo marami po yung aming binili. So, ngayon, ah, pag-uusapan natin yung, ah, presyo. Kasi baka mamaya po sasabihin ninyo, eh Kuya Judd, napakamahal naman po pala niyang, ah, ah, pi-, plastic phenolic board. So, bakit po yan ang bibili namin? Eh, samantalang yung, ah, ordinary na phenolic board ay nagre-range lang po ng eight hundred plus. So, pagbabasihan po natin yan yung per usage niya. So, ang ating plastic phenolic board ay magagamit po siya from, ah, ten to thirty usage. So, depende pa po yan sa inyong paggamit. Maaaring sumobra pa po doon ang, ah, paggamit po ninyo ng phenolic board. Depende din po yan kung paano nyo po iningatan yung inyong plastic phenolic board. So, ngayon, ah, i-compute natin. Let's say, sabihin natin na hanggang twenty usage lang po natin. So, doon lang po tayo sa, sa gitna, no? Sa gitna po nung, ah, paggamit ng ating plastic phenolic board. So, imumult-, ah, i-divide lang po natin one thousand eight hundred fifty divided by, ah, twenty usage. So, pumapatak po siya na ninety-two pesos per usage lang po. Ibig sabihin, sa isang gamitan po ninyo, ay gumagastos lang po kayo ng ninety pesos kasi, ah, renewable po ang paggamit ng inyong plastic phenolic board. Unlike po sa phenolic board ngayon, base po dun sa aming experience, at malamang hindi lang din po kami ang naka-experience ng gano'n na, ah, sa isang paggamit pa lang, no, lalo-lalo na po kapag kaya ay nagamit sa, sa flooring o sa slab, ah, nababad sa tubig, pagbaklas po ng phenolic board ay hindi na po nagagamit. So, doon pa lang po, makikita na po ninyo na ang per usage ng paggamit ng, ng ordinary phenolic board ay nagkakahalaga na po siya ng nine, ah, eight hundred to nine hundred plus. So, ang laki na pong diferensya nun. Samantalang pag plastic phenolic board po ang inyong gagamitin, ay gagastos lang po kayo ng, ah, ninety-two pesos, ah, per usage. So, malaking bagay po yun, no? Ah, ang isa pa po dito sa advantage ng paggamit ng plastic phenolic board, unang-una, yun nga po, yung pinagtanggalan po ninyo ng inyong, ah, forma, makinis na po siya. So, hi-, maaring hindi na po kayo magpalitada. Kailangan nyo na lang pong skim coat yung, ah, halimbawa po sa poste po ninyo ginamit yung inyong, ah, plastic phenolic board. So, makakatipid kayo sa materials at the same time sa labor cost. Pangalawa pa po niyan, ah, meron po yan na value after na gamitin po ninyo, may value pa rin po yan. Ibig sabihin, kung ayaw nyo na po siyang gamitin, pwede nyo pong uh, ibenta pa sa iba. Kasi gawa nga po nung matibay, so hindi sira, hindi pa sira yung board. So pwede nyo po siyang ibenta pa sa iba. Kaya yung uh, value niya uh, nananatili pa. Unlike po sa phenolic board na pagbaklas po ninyo, pag hindi na nagamit, so magiging basura lang. Nagiging basura hanggang sa sinusunog. Minsan nagiging problema pa yan sa site kasi pagdating sa disposal. So, sa mga magtatanong, Kuya Jude, eh, paano na, paano naman po ang installation? So, ang installation po niyan, uh, kagaya rin po niya ng uh, ordinary na phenolic board. Ang installation ng plastic phenolic board. So, kailangan mo lang siyang, uh, pwede mo siyang screw, no? Pwede mo siyang pakuan. At the same time po, pag yan po in-screw nyo, tapos o, di, o hindi po kaya ay pinakuan ninyo, pag tinanggal nyo yung pako, pag tinanggal nyo yung screw, hindi po siya nababasag. Unlike sa phenolic board na minsan, kapag ka binigla po ninyo ng, ng tanggal o binigla nyo ng sikwat, ay nababaak na po yung inyong phenolic board. No? Sa magtatanong kayo dun, paano naman po siya kinakat? So, eto, pwede po siyang ikat ng grinder. Pwede nyo po siyang ikat ng uh, lagare, no? Mano-mano. Pwede nyo rin po siyang ikat ng circular saw. So sa amin po, sa site, ang pinangkakat po namin ay circular saw. Mas madali po siyang ikat. Mas mabilis siyang ikat pag circular saw ang gagamitin. So, yun po ang isa sa mga nakikita kong advantage ng paggamit ng plastic phenolic board. Malaki po ang magiging tipid, ang tipid po ninyo pag yun po ang inyong ginamit. Lalong-lalo na po kung kayo po ay nangungontrata. So, magagamit nyo po siya sa maraming, sa maraming beses. Hindi po kayo lugi, no? Yung value ng pera po ninyo, no, ay talagang sinasabi na may R O I, may return of investment kasi uh, hindi nga po agad siya madaling masisira. Tapos, meron pa pong ibang mga kumpanya na nag-o-offer na kung talagang ayaw nyo nang, ayaw nyo nang gamitin yung inyong plastic phenolic board, uh, wala po kayong mapagbentahan, no, pwede nyo pong ibalik sa kumpanya na pinagbilhan po ninyo. So, ang ginagawa po dyan ay, uh, halimbawa po, uh, yung mga retaso-retaso po ninyo, yung ibang mga part na uh, pinagtabasan, so pwede nyo po yung ibalik ng planta. So, ang ginagawa po niyan nila doon, uh, meron po kayong uh, certain kilos, no? Kikiluhin po yung mga sinuli nyo na plastic phenolic board. Tapos pag na-reach po ninyo yung, yung hinihingi na, na uh, quantity o na dami ng kumpanya, pinapalitan po yan nila ng panibagong plastic phenolic board. So yun po ang nakikita ko na advantage ng paggamit ng phenolic board kasi yun nga po, sa mga nakaraan po naming project, napak napakaraming uh, pera ang nasayang dahil nga lang po sa paggamit ng ordinary na phenolic board. Kaya ngayon, no, uh, ina-advise ko po sa inyo na gumamit po kayo ng uh, plastic phenolic board. Uh, madali siyang gamitin, malinis po ang uh, uh, pinagamitan po niya, no? Madali po siyang baklasin, no? Uh, at uh, yung pera po ninyo ay hindi po agad-agad na masasabi natin na nawawala. Kaya sa muli, no, dalangin ko po na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, at sa mga kapatid pa po natin na may mga gusto pa pong idagdag tungkol sa advantage ng paggamit ng plastic phenolic board ay maaari lamang po kayong mag-comment, no? I-comment nyo lang po sa baba para po yung iba po nating mga kapatid na ah, nagdadalawang isip pa kung sulit pa nga ba ang paggamit ng plastic phenolic board ay makatulong po tayo. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.